Boss, pwede magtanong, boss? Anong lugar to?
Hindi ko po alam, eh, nakipamista lang kami.
Ah, nagipamiesta lang kayo, sir? Valdez. Mukhang naligaw yata ako, sir. Eh. Kanina pa ako paikot-ikot eh. Nabot na tuloy ako ng gutom. Kanino kaya pwedeng humingi pagkain, sir? Kahit konti lang. Nakagutom, sir. No? Lalo na pag naligaw ka, no, sir?
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Eh, sir, pwedeng makahingi, sir? Kahit konting pagkain, sir? Okay lang, sir. Salamat, ha. Babalot ko na lang. Hello po. Sir, salamat, sir, ha.
Okay lang.
Hindi, sir. Balot ko na lang, sir. Para hindi nakakaya naman kung kakain pa ako dito.
Kumain ka muna bago ka magbalot.
Ah, sir? Hindi, na, nakakaya.
Ano, nag-deliver? Ay, nag-ano yata?
Po.
Oo, nag-iikot-ikot daw eh.
Opo.
Medyo pagod na daw, wala pang kain eh.
Opo.
Tapos talagang may dala kang plastic.
Hindi, binigay po ng customer ko to. Sabi niya, mangingi daw ako sa ano, kasi pesta daw dito, sabi. Para may pan-take out daw ako. Ito.
Tama nga naman.
Kain ka muna, bago mo ano.
Ay, grabe. Grabe, oh.
Mamaya.
Bigyan mo siyang ano, bibi.
Ay po, oh. Ito. Thank you.
Talaga dala mo talaga to?
Eh, baby na lang bigay.
Opo. Hindi, binigay na ng customer ko yan sa akin. Hindi, bali dyan po kasi, sabi niya, sa, hindi, pan, pan, hindi, lagay daw daw po yung,
Oh. Yung plastic niya? Eh, akin na lang to plastic.
lagay daw po yung plastic dyan, tapos pantatakal daw po. O, ayan.
Ah, nagpapahingi yung customer mo.
Kaya nga, siguro.
O, ganyan po.
Igaganito.
Ah po, ganyan.
Balot na gano'n.
Opo. <laughs> Ang galing nga eh. Ay, sir. Napakabait niya, sir. Ano apelyido kayo dito, sir?
Ah, Santos.
Santos po, no? Grabe, ang bait nila, oh. Oh.
Sige lang kuya, umupo ka muna dyan.
Sige po. Te, te.
Pwede ka rin umiga.
Thank you po, thank you.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Kaso hindi talaga ako nagkikain. Ang babalot lang talaga ako eh. Babalot ko na lang to. Ha? Babalot ko na lang to. Dahil pa ako, hindi pa ako kota, sir eh. Nakakadalawang bahay pa lang ako eh.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan.
Ay sir, napakabait niyo, sir. Pasensya na sir ha, kung di ko susundin yung sinabi niyo, sir. Oh. Okay lang sir, kahit saging sir, may saging kayo. Sir, may ako saging sir. Dati kasi ako unggoy sir eh.
Ano, isang ano?
Hindi, yung, yung sakto lang sir, yung may matitira pa sa ano nyo.
Huli, no?
Hmm. Ayun.
Ay, sir, maraming salamat, sir, ha.
Oo. Ano pa?
Okay na yan, sir. Pwede na yan. Palag-palag na yan.
Pati ano, ito, mesa, dali mo na. Di na namin kailangan yun.
Mga block, sir. Wala eh. Magagamit pa yan, sir, sa susunod na handaan.
Wala pang alak eh.
Wala pang alak, sir. Ah, sayang naman.
Wala pa, hinihintay pa eh.
Sige, sir. Okay na to, sir.
Hintay pa yung alak eh.
Palag-palag na to, sir. Sir, pasensya ka na, sir. Ha? Hindi na ako nakikain, sir.
Okay lang yan.
Hindi kasi talaga ako nakikain, sir. Nagbabalot lang ako, eh.